Minsan nga pala mga kaibigan, pag pumapasok po tayo ng kuweba ay hindi po natin maiwasan na mayroon pong mga ahas na ating na-encounter, kaya kailangan po tayong mag-ingat lalo na sa mga bata at sa mga first timer dyan na hindi pa kabisado ang isang kuweba dahil napakadelikado, lalo lalo na pag meron po tayong mapapansin na mga balinsasayaw sa loob, looban ng kuweba ay may posibilidad na mayroon pong ahas na nakatira sa isang kuweba, kagaya lamang ng kuwebang ito na kung saan ay may ahas cobra kaming na-encounter. Ang kuwebang ito nga pala mga kaibigan ay may maraming mga kwarto-kwarto na aming napapansin na tanging maliit lamang na katawan ng tao ang kayang pwedeng magkasya. Marami ring mga balinsasayaw dito na nagsiitlog ang ating nakikita. Kagaya na lamang nito na mayroong patay na balinsasayaw na nakasabit pa sa itaas sa kanyang pugad. Siguro nga pala mga kaibigan, sa aking pananaw, ito ang kinakain ng ahas na kobra dito sa looban ng kuwebang ito. Ang mga sisiw ng mga balinsasayaw na nandirito.
Ito ang kanilang mga ano, dumi.
Andito nga po.